Hello mga guys. Magandang hapon mga guys. Hello mga guys. Dito tayo sa Legardas, Sampaloc, Maynila, sa Kabaan. Uy, ang gaganda, ang tataas ng mga building dito mga guys. Ayan o, malinis ang Legarda. Ayan o, may mga halaman. Ang ganda tingnan mga guys. Uy, ang sarap naman ng tinda ni ate. May prito, kikiam, may barbecue. Ayan, sarap. Ayan o, pauwi na ating mga estudyante. Yung iba nag-stay para kumain. Yung iba magchika-chika sila magkaklase. Ayan. Ayan, may tinda si sister, oh, sari-sari. Ayan, may kikiam, may tindahan pa siya si sister. Ayan si brother, oh. Ano kanya bibili sa kanyang apo. Eto guys, oh, sa simbahan, malapit sa Legarda, papuntang Quiapo. Ang pangalan nito, San Sebastian Church. Panahon pa ng Kastila yan mga guys eh. Ito naman guys, papuntang Recto at Quiapo. Marami pong boarding house dito. Resident area to, may mga tindahan, ganyan. Ito naman mga guys, oh, buti may gwardiya para sa proteksyon. Ito, commercial area to mga guys. Ayan oh. Tapos dun sa taas, sa residential mga guys. Uy, ang ganda ng Nazareno mga guys, oh. May salamin, oh. Kitang-kita. Bless ang mga nakatira rito mga guys. Papuntang ano to eh, Recto. Papuntang Quiapo, Lagos ng Raon mga guys. Ito naman guys, yung isetann sa Recto dito sa Maynila mga guys.